Look, nagsiswimming ang dogs. Dito ka. Dogs, come here. Baby, come here. Balik. Ah, swim, swim kami. <laughs> Swim, swim sila. Swim, swim din ang mga dogs. Ang cute, cute. Ikaw, ayaw mag-swim? Ano na ko shades mo? Dogs. Yee! Ito pa yung dogs, oh. They're happy. <laughs> Happy, happy sila. <laughs> Woo! <laughs> Play lang ha, play. Play lang, kids. Play, play lang ha. Ang cute. Play lang kayo dyan, kids. Lapit natin ang mga dogs. Ah, babies! Baby! <laughs> Pinagtutulungan niyo siya. Ayan! <laughs>